Sa Bicol, sinubukang ipapalit ng isang pamilyang nasunugan ang perang inipon na kasama sa mga naabo. Nagtagumpay kaya sila? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Ray Vicente.
Pera na, naging abo pa. Yan ang masakit na katotohanan ng hinaharap ng isang pamilya sa Bicol.
Tanghaling tapat nang magulantang ang pamilya Espela dahil sa narinig na pagsabog sa loob ng kanilang bahay.
Nakita po nila na nag-aapoy na po yung ibabaw ng Durabox. Pang-spray po sa sugat ng hayop. Yan po yung nakalagay dyan, tsaka battery ng motor. Mainit po nung araw na yun. Siguro, na-trigger po yung...
Sa kasamaang palad, nasama sa nasunog na cabinet ang inipon nilang pera na halagang 3,800 pesos. Maliit para sa iba, pero 2 linggong pagod daw ang katumbas para sa kanila.
Sunog na talaga yung kalahati ng pera. Alam, susunog po tayo ng papel. Yung ganong texture na lang. 2 weeks na trabaho ni Papa. Yun po yun, yung naubos ko. Wala na, hindi na maano, hindi na. Buti na lang yung serial, yung ibang pera may serial number pa.
Sa Bangko Sentral ng Pilipinas Circular 829 Series of 2014, may mga pamantayan sa pagpapalit ng nasira o mutilated na pera.
Katulad ng nasunog, inanay, o nginatngat ng aso. S. Size, signature, ang size ay kailangang may natirang 60% o 60% ng nasirang pera. Pangalawa, signature. Ang signature ay kailangang may natirang alinmang portion o parte ng signature ng BSP Governor o ng President ng Pilipinas. At pangatlo ay ang security thread na kailangang nakikita sa sirang pera. Sadong bangko at ang mga bangko ay dadating sa BSP upang masuri kung ito ay
Maaaring pumunta sa authorized bank at sila ang magpapadala sa BSP para suriin. Sa kasamaang palad, hindi na raw mapapalitan ang pera nila Blessy. Sa kabila nito, laking pasasalamat pa rin niyang ligtas ang pamilya nila.
Ako lang kasi yung pera napapalitan, buti walang napano sa mga apo niya. Hindi pa iniisip ng apo niya kung ano nangyari.
Mga kapatid, mobile journalist Ray Vicente po, hatid ang mukha ng balita.
Bigla niyang tinanong yung apo niya kung asa.